Anywhere you go, anywhere you go, you belong. Anywhere you say, anywhere you say, anywhere.
Alam mo ba na kahit ang mga taong hindi madalas magsimba ay pwedeng makapasok sa kaharian ng Diyos? Hindi ito basehan kung ilang beses kang nagsisimba o gaano karami ang kabisado mong bersikulo sa Biblia. Ang hinahanap ni Jesus ay hindi mga taong palaging nasa simbahan, kundi mga pusong handang sumunod sa kalooban niya. Marami ang naniniwala na ang pananampalataya ay nasusukat sa mga seremonya at panlabas na anyo. Pero may mga tao na tahimik lang, hindi nagbabahagi ng mga talata, pero araw-araw namumuhay ayon sa pagmamahal ng Diyos. Tinutulungan nila ang mga nangangailangan, binubuhat ang mga nadapa, at kahit hindi sila sumisigaw sa loob ng simbahan, ang puso't kaluluwa nila ay nakaayon sa mga turo ni Jesus. Hindi mahalaga kung hindi sila nakasuot ng magarang damit dahil ang tinitingnan ng Diyos ay ang kaluluwa. Ang tunay na pananampalataya ay hindi tungkol sa relihiyon, kundi sa pagmamahal. Yung pagmamahal na gaya ng sa Kanya. Pamumuhay na may malasakit, paggawa ng mabuti kahit walang nakakakita. Ang tunay na puso ng pananampalataya ay hindi nasusukat sa lugar kundi sa mga gawa ng pagmamahal.